Balita naman po sa mga lalawigan na uwi sa tensyon sa pagitan ng puwersa ng kapulisan at mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ matapos tangkaing babain ang basement ng Jose Maria College sa loob ng KOJC compound. Ayon sa report, gusto raw kasing tignan ng grupo kasama si Attorney Israelito Torreon ang umano'y drilling activity sa lugar. Nangyari nga yan sa gitna ng ipinatutupad na banta at o sa ipinatutupad na bantay sarado ng mga pulis sa mga daanan sa loob ng compound ng KOJC. Bago po yan, inilabas ni Attorney Torreon sa isang Facebook post ang litrato ng umano'y paghuhukay sa basement ng nabanggit na eskwelahan. Kinwestiyon din niya ang tila uniforme ng pulis na suot ng mga naghuhukay. Hamon ni PNP Davao Region Brigadier General Nicolas Torre, isiwalat ni Torreon ang source ng litrato. Handa raw si Torre na akuin ang lahat ng responsibilidad kaugnay ng operasyon ng PNP sa KOJC compound. Naniniwala rin daw siya na nasa loob lamang ng compound ang pastor na si Apollo Quiboloy. Nahaharap naman sa reklamong isang guro matapos kagatin ang dalawang menor de edad na estudyante sa Cebu City. Nakuhanan sa video ang pagwawala ng kinilalang isang MAPEH teacher matapos malaman ang patong-patong na reklamo laban sa kanya. Kabilang sa mga yan ang isang 17 at 14 anyos na estudyante sa magkaibang klase. Kwento ng isa sa mga biktima, kinagat daw siya ng guro matapos tumanggi siyang ipakita ang kanyang abs. Habang ang 14 anyos namang biktima, traumatized ang inabot sa matapos na mapilitin na ipakita naman ang maselang bahagi ng kanyang katawan sa kanyang guro. Bukod sa dalawang biktima, magsasampa rin ng demanda ang iba pang kaklase at mga magulang laban sa guro. Wala namang inilabas sa pahayag ang itinuturong sangkot na teacher. Pero ayon sa pamunuan ng paaralan, nanggigil lamang daw ang teacher sa mga menor de edad na estudyante. Isa sa ilalim naman ng mga biktima sa stress debriefing ng DSWD. Sa Cebu pa rin, mga kapatid, pinatawan ng cease and desist order ng Lapu-Lapu City o ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Chan ng Tourist Garden Hotel at limang iba pang negosyo sa loob ng compound sa kabila ng isinagawang pagsalakay ng mga otoridad. Kaugnay nga ng illegal na operasyon ng POGO sa lalawigan. Kabilang sa nag-utos na ipasara ang naturang compound ang Lapu-Lapu City Legal Office, maging ang mga opisyal ng Treasury Office. Ayon sa report, taong 2019 pa nang magsimula ang operasyon ng Pogo Hub ng walang kaukulang permit. August 31 ang salakay ng mga operatiba ang nasabing Garden Resort dahilan upang masagip ang nasa 169 na foreign national.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.